Paliparan naghihigpit sa pagdagsa ng mga tao ngayong Undas. Ang mga balitang yan ay tinutukan naman ni Bombo Jovino Galang.
Nakababantay ang Office of Transportation Security sa mga biyabiyahe ngayong Undas. Ayon kay Transport Security Chief Gilbert Cruz, na kanyang pinulong na ang mga personnel sa mga paliparan para matiyak na walang anumang makakalusot na kontrabando at mga aberya.
Namin. Dapat, pag nag-alert, automatic may Viber group or there must be a single platform na alam na nila, pag nakita bala, automatic yung PNP dapat na doon. Hindi na po kailangan tawagan. Kasi yun po, nagkakaroon po ng lapse.
Oh, yeah.
Nagkakaroon ng gap. Kasi idadalhin mo dun sa PNP. Unlike kung nandun na po yung PNP, they can be part of the yung witness po sila during the search mismo. So, hindi na ho nagkakaroon ng, sabihin na natin ng ano na may gap pagdating sa chain of custody.
Oo, yeah.
So, yun ang nasisilip kasi ang nakikita namin. So, automatic po, alert doon sa X-ray machine, and from the X-ray machine, pag nilagay po sa inspection table, everybody na involved, nakikita po nila kung ano, bago po buksan.
Kanyang hinikayat ang mga mananakay na agad na isumbong sa kanilang security personnel kahina-hinalang bagahe.
Pag nakakita ba ng yung mga tao doon, ano ba yung gagawin? Diba? Halimbawa, may nakita suspicious package, may iniwan doon, ano ba yung gagawin? So, we will be focusing also on those things, ano. And probably we will come up, kasi chinek ko yung mga bus, sir, sa PITX, and they have these TV monitors, eh. And perhaps we can take advantage. Maglalabas siguro kami ni Sec nung video, mga paalala, kung ano yung dapat nilang i-avoid, ano yung dapat nilang isumbong pag may mga nakita silang suspicious, paano ba nila gagawin yun?
Ako si Bombo Jovino Galang, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.